Iba't ibang posisyon sa pagtulog may epekto sa iyong kalusugan, ayon sa eksperto. Mahalaga sa isang tao na malaman kung ano-ano nga ba talaga ang pinakaligtas na posisyon sa pagtulog at kung ano-ano nga ba ang magiging epekto nito sa ating kalusugan. Ayon sa pag-aaral, kung ikaw ang taong mahilig matulog ng nakatihaya, ikaw ang pinakaswerte. Napag-alaman kasi sa isang pag-aaral ng Effective Integrated Healthcare na ang pagtulog ng nakalapat ang likod sa kama ay ang pinakaligtas na posisyon dahil makabubuti ito sa iyong spine. Ang posisyong ito ay makatutulong upang maiwasan ang pananakit ng likod at leeg at makabubuti rin para sa iyong balat dahil makakaiwas ka sa pagkakaroon ng wrinkles. Ang pagtulog naman ng nakatagilid ay isa sa pinakakaraniwang posisyon na pagtulog ng isang tao. Ngunit ayon sa pag-aaral, ang pagtulog sa ganitong posisyon ay posibleng magdulot ng pananakit sa iyong mga braso at mga binti, lalo na kapag ikaw ay nasa isang posisyon lamang. Halimbawa na ang pagtulog sa kanang bahagi ay nakakasama pala sa iyong digestion at maaring magdulot ng heartburn. Samantala, ang pagtulog naman sa kaliwang bahagi ay may benepisyo tulad ng nagpapabuti ito ng sirkulasyon at nakabawas ng paghilik. At ang huli ay ang pagtulog ng nakadapa na naituturing bilang isa sa mga pinakadelikadong posisyon dahil maaari kang magtamo ng neck pain. At dahil ang iyong ulo ay nakabaliktad, ganun din ang iyong spine. Kaya makakaranas ka ng hindi komportableng pagtulog. Dagdag na paalala ng mga eksperto, gumamit ng mga tama at angkop na unan na ating gagamitin upang maiwasan ang mga pananakit ng katawan at magkaroon ka ng mahimbing na tulog.